<laughs> Ewan ko sa'yo. Nakatugtog yun doon kanina. So ayan mga kaprobinsya. So nandito tayo ngayon sa may baha. Kung saan harapin natin yung baha, no? Kasama natin si Kuya Diding. Siyan, si Utol. Yung mga trip nila ba?
Batakan, batakan, batakan tayo dito. Batakan.
Pagbigyan natin!
Tara, tara tayo. Maligo tayo ngayon.
Pagbigyan natin!
Tara, maligo tayo.
Gago, naka-brief na lang ako.
Ayan.
<laughs> Pagbigyan natin. Masyado na kayo ha. Kala niyo siguro ito na yung ano.
So,
Ito na yung basakan ni ano, ni Bayaw. Napuno na. So ayun yung ilog yung kabila. Ayan si Utol, matapang yan eh.
malamig.
Ano tol, kaya tol?
Malamig.
Kaya yan tol!
<laughs> Malamig.
Oh, tara. Oo. Ayan, puki ma. Putang ina. Lamig. Yung pala. <laughs>
Maramig yan ah. Maramig. Maramig.
Yung pala yan dito.
Malamig. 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 Ano ko dyan?
Buhaya ka dyan! Wala! Walang buhaya dito!
Yun, dito ako sa Pilapil ngayon.
<laughs>
Sidinig, sidinig. Malalim na pala yan. Ano kayo Pilapil ka dito?
Pilapil kami! <laughs> Sa pilapil! <laughs> Sa pilapil tayo.
Pilapil kami! Pilapil, pilapil, pilapil.
Hindi natin pilapil. Putrang isan.
Malamig, malamig.
Ah! Tara, tawid tayo! Tawid! Let's go! Ayan yung pupuntahan natin. Agay, natinig ako. Agay, natinig ako. Agay. Tara!
Diyan!
So, ayan guys, dito. Ito yung, yan yung ilog. So, dito.
Diyan! Ata dyan! Dyan!
Dito yung liliguan natin. Ito! Ay, sa baha tayo maligo. So, dito. Ayan.
Ding, malalim to, ding.
Ayan guys. So, ayan, kita nyo. Oh, ha?
Mababaw pala.
Doon pa sa unahan! <laughs> Oh. Tayo na, ang lalim guys. Oh!
Sarap.
Oh! Ano? Ano na?
Wala.
Mababaw?
Bala ka sa buhay-buhay, malamig.
<laughs> Nanginginig sa lamig. <laughs> Tara, punta natin yung ilog! Tara! Tara na! Let's go!
Bala ka sa buhay.
Let's go! Bakit yan?
Wala.
No! Mar sigurado kayo marunong kayo lumangoy?
Pre, malalim, pre. Malamig.
Ha? Tatawid tayo sa ilog?
Yan! Yan! Wala!
<laughs> Grabe mga kasama mo. <laughs>
Yan! Yan! Yan!
Yung baha dito sa probinsya guys, hindi yan kinakatakutan. Yung baha dito sa probinsya, gustong gusto namin yan, paborito namin yan. Sana may mas baha pang mas malalim dito.
Wag din! Wag, wag.
Shit!
Wag.
Gusto namin yung maagos yung bahay namin para bukas may calamity fund kami. Bagong mansyon! Ganon! Ano ding? May mansyon ka na bukas? <laughs> Kunwari ding, bigyan kita, pagos ka dyan. <laughs> Oh yun, tara. Ayan, nandito guys oh. Kita nyo yan oh. Baha yan lahat. Hindi tayo nagre-rescue. Wala kaming ano guys. Wala kaming ano nga nun?
The best.
Life vest. Ay, wala kaming life vest para pumunta sa, ayan yung kalsada, nakita nyo naman. So kami na mismo yung dumayo sa baha dahil ang hina ng baha sa amin. Wala. Ayan, maulap po. So sana mamayang gabi mas maraming lumabas, mas mataas yung baha para mas marami kaming manok na maulam. Ganun. So dito guys, hindi kami pwedeng magsalungat-salungat dyan kasi nga ilog na yan. <laughs> Ayan oh. So ayan, ilog na yan guys. Puntahan natin dito. Ang daming saging na natumba guys oh. Ayan. So yun. Ayan guys. Ayan. Saging lahat yan na natumba dito sa may dahilan sa baha. Ewan ko ba kung anong pangalan ng bagyo, hindi ko updated ano. Ayan. Sana sa mga nasalanta dito no. Ayan, medyo madalang lang naman. So matulungan sana sila guys. Ayan, ayan lang. Tinest lang namin yung lalim dun sa amin kanina. So mababaw lang. Hindi lang natin alam mamaya dahil nga sa yan, nakikita niyo yung panahon natin. Napakadilim pa ng ulap, ano. So yun, guys. Hanggang dito lang. Magpapahinga na kami. Ayan si Kuya Diding.
Bye mga palare!
Ayan. So, baliwala yung baha. Pag kami yung kalaban, yung baha, magpahinga na yan. Kasi nga, hindi nila kami kaya. Ayan, hanggang dito lang. Shout out, shout out sa lahat ng mga nanonood ng
Tama ko din, malamig na din. Ha? Mama na malamig na talaga.
yung nilalamig siya, pero putang isan parang hanggang tagatuhod lang yung tubig. <laughs> Grabe! Ayan, hanggang dito lang mga probinsya.